Ayan mga kaibigan, nandito ako ngayon sa Gandara, sa Market de Linggo, sa aking bayan, Gandara, Samar. Ayan, itur ko kayo sa aking bayan. Ayan, tingnan natin kung anong mayroon dito sa Market Day. Ayan. Ito na, dito tayo sa mga tuyo mga kaibigan. Ito yung unang-una mga tuyo. Ayan. Ayan, mga tuyo dito. Ayan. Isda. Ayan. Ayan, limasag. two fifty ang kilo. Parang ano, pero malalaki siya mga kaibigan ko, yung two fifty. Ayan, kamote. Ayan. Tumpok-tumpok ang kamote. Ayan. Oh, teka lang. Ayan. Dito mga gulay. Kuya, tagpira iton?
twenty-five.
Ah, twenty-five.
Pwede.
Ayan muna. Dire muna. Bibili tayo ng ano. Tagpira dide?
twenty-five.
twenty-five. Ini?
Yeah, a kilo.
Ah. Ano ito? Kuampa?
Di, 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 di.
Pili ko lang ito sa mga bili ng tricycle.
Oo. twenty-five, twenty-five.
Mura pa ito? Hmm. Mabibili tayo mga kaibigan ko ng ano, patola. Ayan. Masarap to lagyan ng ano, ah, uh, paiton, sardinas.
Pero ang kilo, te? twenty-five.
twenty-five. Ha?
Pagkakaling wala ito nuna,
twenty-five.
Oo.
Adi ko no? Adi ko no?
Tuloy mo?
Oh. May usa ka kilo na iton? Ha?
Waray pa, twenty-nine pala. Damo ay magpalit. Damo na tago ko ni damo liwat. Sila ko palit nga na. Di magpili nila. Te. Okay pa ini. twenty-eight.
Ha?
twenty-eight.
Usa la ka kilo?
Ayan, bibili tayo.
twenty-three lagi.
Ha?
twenty-three.
Oo, sige. Ayan. Repolyo. Mas mas mahal yung mga ano, yung galing sa Baguio na ano, na gulay. Yung repolyo, patatas at karot, sibuyas. Yan mga kaibigan ang mahal, mahal dito. Yan. Thank you. Ayan. Tuloy-tuloy tayo mga kaibigan ko sa aking tour, sa aking bayan, Gandara, Samar. Ayan. Pako. Ayan. Ayan, oh. Tagpira kilo, patatas? Ha? One. Ah. Pareho lang. Pareho lang sa Manila. Yung ano, presyo, mga kaibigan ko.
Mga kuno.
Tagpira din eh. Ha? one twenty. Pareho lang Manila, mga kaibigan, no. <coughs> Pareho lang sa Manila.
Pat.
Sana nilupak?
Linupak, ma'am.
Ito?
twenty, ma'am, pwede tulo fifty.
Kapalita daw ak.
Pero, ma'am.
Tulula. Ito nga kuan. Ito yung hinahanap ko.
May fifty, adi tulo twenty, tulo fifty di.
Oh. Pinipig.
Tango, ma'am.
Ha?
Tango, kurokot, suman.
Ano man ito? Ha?
Pili pa.
Ha? Pili? Kulang.
Tulo singkwenta.
Wala na akong
Five pieces na lang.
ton.
Okay. Okay. Salamat.
Thank you. Salamat. Ito, tagpira man ini.
Singkwenta.
Hmm, ang mahal na nga ni. Ano yan eh?
Kurokot!
Sala to ton. Sa kagantang adi.
Ah, ano sa kagantang pira man?
three fifty.
Kurokot ko!
Ayan. Adi?
Tulo singkwenta.
Ano man latin eh?
Kuan, red rice may pilit.
Ah, yung may pilit.
Oo, may pilit na ito.
Nagpira man latin eh.
Tulo singkwenta.
Hmm. Eh? Kay waray ka kakaon na hini.
Magkakaon na may pilit.
Ha?
Pare ka magkakaon na din pag may
Waray na kay diri man akpirmian he.
Asya. one hundred na lang pito.
Siguro marasa ito niya na kay maiha-iha na waray kakaon.
Oo. one hundred na lang pito. Ano?
Ah, sila ito na ako ban lamaka.
<laughs> Ilaw. Wala lino pa.
Hmm. Ayan. Ayan na mga kaibigan ko. Ayan, may ukay-ukay din dito. Parang Maynila din. Ayan.
May mais dito ate tag
Ha? Mais nga puti? Ha? Saan? Hanap kami ng mais. Hanap kami ng mais mga kaibigan ko. Ayan.
Opo.
Tagpira iton? Bibili akong ano, benching ko. O, bila. Kamahal na ang kalungkagong ano. Tara. Ayan mga kaibigan ko, tuloy-tuloy na tayo kasi doon may tugtog, makapiray tayo. Ayan. Ayan, sarap. Ang sarap mamili. Ang sarap mamili mga kaibigan ko, kaya lang wala tayong pera. Wala tayong pera. Ayan. Ito yung market day dito sa aming bayan.
Oo, sa'yo maliwat.
Gandara, Samar. Ayan.
Kape po, kape.
Ayan. Pauwi na tayo mga kaibigan ko. Bibili akong kamote. Kamote.
Kamote.
Pabili ak hini. Kamote. Puti an ilarom ini ano?
Oo. Tamis ito.
Oo. Adi. O adi.
Wow. Ito. Mumbai man ito.
Pareho man la iton.
Oo.
Et, et, adi na siguro.
Ini na lang.
Oo.
Hindi.
Yan, bili tayo ng kamote. Oo. Ayan. Padoble naman ako.
Okay.
Guti ay man ito nimo.
Di ay nak-plastic.
<laughs> Plastic.
Uy. Ako ini nga. Anay, dali lang. Kamote, mauubos na. Kay maghamit.
Guti ay nga plastic. Ayan. Ayan. Hanap ako ng ano, mga kaibigan ko, kamuting kahoy. Dito tayo sa ano, nasa nakalapag lang. Ayan. Nakalapag lang. Pira ito?
one hundred.
one hundred. Waray. Dilaw sana masarap. Tingnan natin dito. Kung mayroong kulay dilaw. Ah, waray na. Waray na. Ito na lang.
Ha?
Oh.
Puting, puting. O, buting.
Ay naman ang plastic.
Walang silupin na dako, day.
Ta. Oh.
Hindi na lang.
Ayan. Bumili ako ng kamuting kahoy, mga kaibigan ko, tsaka kamote.
Waray. Waray na kung masilog waray.
Ayan, mga paninda. Ayan, ito ang kaganapan sa market day. Maraming tao. May tugtog dyan, mga kaibigan, kasi may ano, may kandidato. Ito nga gabi, tagpera.
Wala rin na day.
Ah, hundred. Pero itong sabaw.
Ah, waray na palit. Waray na palit kay waray daw.
Ayan, oh, ang dami. Ayan, oh, ang daming saging. Ayan.
Gaway kang ginagaway ka.
Saging. Ang daming saging. Ayan, tuloy-tuloy tayo, mga kaibigan ko. Ayan, pauwi na tayo. Ayan, oh. Sarap, oh, ginatan. Yung gabi na yan na kulay dilaw. Ayan. Ayan, mga kaibigan ko. Ayan, yung gabi na yan ang masarap. Ayan. Pauwi na tayo. Dito tayo ngayon sa ating bayan, Gandara, Samar. Ayan, mga kaibigan ko. Ayan. Thank you for watching, mga kaibigan ko. Uwi na kami. Ayan. Layo ng parada ng ano, mga kaibigan ko. Ang layo ng tricycle ng kapatid ko. Napakalayo ng paradahan. Dito na malapit sa sementeryo. Ayan.
Wala ta to bado. Ha? Mao pa yan ay palitan lugod na hiya dida kuan.
Unsa?
Simento nga nan. Tapos balikon na la. Oo.
Nya, diin man nimo i- i- iwan.
Palitan na na simento. Dito nga di ba siya magkuan dito trabaho.
Kawaton. Aw,
Tapos babalik ko na la.
ikaw.
Haluan na hiya dito. Dali man
Haluan nimo og di pa siguradong orasa.
Ano?
Ubanan gud na niya. Ha?
Ada Oo.
na. Aw, ada na hiya? Aw, palitan usa.
Palitan na na ito ah. Dala simento.
Ayan, mga kaibigan ko.
Kay may mga baras mo ito mga sobra.
Pauwi na kami.
Oo, makuha na lang ito.
Ayan. Thank you for watching, mga kaibigan. Pauwi na kami sa bahay.